Ay mga katek, familiar ba kayo dito sa hawak ko guys? Kung tawagin ito ay A V R. A V R. So A V R stands for Automatic Voltage Regulator. So lalapag ko lang dito dahil napakabigat. Kung wala kang A V R, anong pwedeng mangyari? Ganito po ang pwedeng mangyari. So sino ba yung kailangan gumamit ng A V R? Actually, lahat tayo kung may mga appliances tayo, especially kung meron tayong mga ganitong computer setup na medyo expensive kayo, kung may mamahalin kayong setup, laptop, ganyan. Mas maganda kung meron po kayong automatic voltage regulator o ganito. Importante to, it is a must para doon sa may mga mamahaling setup. Ano ba ang trabaho ng A V R? From the word regulator is nire-regulate niya yung daloy ng kuryente. Ginagawa niyang stable yon. So kung pa-visualize natin yung kuryente kasi, hindi po yan stable pag galing sa ating provider. Di ba? Minsan binibigay nila mataas. Imbis na two twenty lang, minsan maabot ng two fifty. Ganyan, two forty. Kung minsan naman sobrang baba. At ang pinakadelikado dyan is every time na nagba-brown out or blackout, kung anong tawag natin dyan. Pag namamatay yung kuryente natin, and then suddenly bubukas yung kuryente, tas nakasaksak yung P C ninyo. Yung kuryente natin, pagkabukas natin ng mga appliances natin o pagkasaksak natin, napakataas ng voltahe nun. So ang nangyayari, yung mga, mga appliances natin, most especially yung mga appliances na mayroong mga motherboard, circuit boards, yan, napakaselan po ng circuit boards kasi naglalaman yan ng mga, uh, sobrang selan ng mga components. At yung mga components na yon, nagre-record sila ng very stable na, um, electric current o kuryente. So every time na nagfa-fluctuate o biglang tumataas yung kuryente nyo, yun ang nagiging cause. Kaya minsan, di ba, naranasan nyo na ba nagsaksak kayo ng, saksa, ng saksakan sa kuryente, pumuputok? O kaya naman, uh, naranasan niyo ba magsaksak ng, mag-open ng computer ninyo o ng kung ano mang, uh, appliances ninyo, biglang may narinig kayong kiss kumislap, may narinig kayong pumutok, tapos hindi na gumana yung inyong appliances. So, malaking possibility nun guys is yung pag-fluctuate ng, um, kuryente. At yun ay nangyayari dahil wala tayong ginagamit na automatic voltage regulator. So dito sa video na ito, ina-explain ko sa inyo kung bakit dapat meron kayong ganito. No? So sana ma-gets natin at para maiwasan na rin natin yung mga, dami ko kasi napapanood dito sa TikTok na mga ganong problema, bigla na lang hindi nagbubukas yung, kasi ako bilang technician, may mga dinadala din talaga dito na mga computer, mga desk, minsan dala-dala nila yung buong unit eh.
Hindi na raw bumukas after isaksak, after buksan. So tinanong ko ano raw ginawa nila. Sinaksak lang daw nila, tapos binuksan lang naman nila. Hindi na raw nag-boot up, wala nang sign ng power yung computer niya. And um, pagdating sa ganon, nakikita ko agad yung problema is, usually naman is power supply ng computer kasi nga, dahil nga doon sa pag-fluctuate ng computer, nasusunog yung power supply, bumibigay yung power supply, especially kung yung power supply ay mahina. Ang pinakadelikado pa dyan, kung yung power supply ninyo ay pipitsugin, ibig sabihin yung mga generic cheap power supply, imbis na hanggang power supply lang yung sira ng computer, dumadaloy pa yun hanggang sa motherboard. So ang nangyayari, lahat, yung ibang components ng motherboard is natutusta. Ganon kaselan yun guys. Kaya kung mayroon kayong budget, mag ano kayo, mag-invest kayo sa mga automatic voltage regulator. So tumingin-tingin ako dito sa shop, dito sa, um, sa online, ang mamahal talaga ng A V R. Ang mamahal. Minsan mas mura pa nga yung U P S eh. Kung gusto nyo mag-U P S at di na mag-A V R, pwede rin naman. So it's either sa dalawa. So kung wala kayong budget, so alam kong problema nating lahat dito is budget. Kasi di ba tayo anak mayaman, di ba? Bawat sentimo ng pera natin is pinagtatrabahuan natin. So mahirap magbitaw talaga ng pera sa ganito. Lalo na ang mga A V R ngayon, especially yung mga kilalang brands. Yung six hundred watts lang nila, nagre-range na ng ano eh, almost two thousand pesos. So napakamahal. Pero meron akong isang brand na nakilala. Ito. Ito siya guys. So, wala dito yung box eh. Pero itong hawak ko guys. Yan. Pinad-, dinila sa akin to. Yan. Dineliver sa akin. Ang bigat. Na-surprise ako kasi hindi ko akalain na ano siya, legit. <laughs> Kasi mura siya eh. Tapos mabigat talaga. Tapos wala siyang kayupi-yupi. Hindi ko alam paano dineliver to ng delivery. Parang naingatan talaga siya. Kasi usually yung ganito kabigat, binabalibag-balibag lang to sa mga ano, 'di ba, pag di-deliver. Pero ito hindi oh. Talagang, you know, pristine yung condition niya. three thousand, ano to, V A. So, sinearch ko, nasa two thousand five hundred watts ang katumbas nun sa watts, di ba? three thousand V A. So, makikita nyo dito, meron siyang fuse. Ewan kung makikita nyo dyan, no? Dito, pag pumutok yung fuse, pwede nating palitan. Ganun lang kadali. Tapos, nandito yung output natin. Dalawang two twenty volts. Wala tayong one ten. Dalawang two twenty lang. So, meron tayo dito ng ganitong socket. So, pwede kang magsaksak dito ng ganitong type ng saksakan. Meron din naman tayong normal type na flat. Yan, bilog. So, nakalagay naman dito guys kung ano yung kaya nitong, um, supplyan ng kuryente. So, pwedeng pwede nyo itong gamitin sa ref nyo. Kung meron kayong high-tech na ref, kung yayamanin kayo, <laughs> di ba? At yung ref ninyo is digital, I suggest gumamit kayo nito dahil hindi biro presyo ng ref na gano'n, ano? At mura lang naman to. Alam niyo kung magkano lang tong three thousand V A? Anyway, available to sa iba't ibang, um, capacity. So, meron tayong, hindi ko alam, wala yung box eh. Nasa two thousand, one thousand, two five, tapos three thousand V A yata. Nasa ganun. Check nyo na lang sa yellow basket. And then, eto guys, is, ito yata, ito yata yung pinakamataas nilang inaalok, three thousand V A. Again, nasa two five watts yun. So, kung yung appliances nyo is nagre-range ng ganon, nasa two five watts, two thousand watts, pwedeng pwede nyong gamitin itong, um, A V R na to. So, nagets na natin kung paano gumagana itong A V R. Paano naman natin to gagamitin? Paano ba gumamit ng A V R? Tara, papakita ko sa inyo. So guys, ganito mag-set ng A V R. Sasaksak natin to sa source ng kuryente natin. So, so yun guys, nakasaksak siya dito sa source ng kuryente natin. So dito, gagawin naman natin is sasaksak natin yung kailangan nating isaksak na appliances. So for example, yung computer ko ang ilalagay ko dito. Either sa dalawang yan, kahit saan yan, pwede natin isaksak yan. So kukunin lang natin yung saksakan ng computer. Ito yung saksakan ng computer ko. Nandito siya nakalagay ngayon. So kukunin ko. Wait lang. So yun guys, nakapatay pa yung ating A V R, okay? Yung system natin nakapatay din, syempre, kasi no, nakabunot eh. Sasaksak natin it's, kahit saan dito sa saksakan dito. So dito ko na lang ilalagay sa flat para meron pa tayong extra saksakan. So mapapansin nyo guys, may isa pa tayong ano, available slot. Pwede ka pa magsaksak yan. As long na tansyado nyo o kalkulado nyo kung ilan yung watts ng isasaksak nyo. Yung computer ko kasi around six hundred watts lang yan or wala pa. So marami pang tira sa two, sa two thousand five hundred <laughs> watts. May two thousand watts pa tayo actually. Pwedeng pwede pa tayo magsaksak. Overkill tong aking A V R. Pero good thing yun. Mas magandang mas mataas yung rating sa isasaksak ninyo. Kasi marami ka pang available, di ba, na pwedeng isaksak. And then, bubuksan na natin. Okay, yung mismong A V R. Wag muna natin bubuksan yung unit natin. A V R lang muna. Yan. So, makikita nyo magbubukas yan. At dito guys, sa mismong input niya, input ibig sabihin mula dito, papunta rito. Makikita nyo na ilaw yung delay niya. Yan. Ibig sabihin yan, hindi ka pa pwedeng magsaksak. Wala pa siyang output eh. Yan o. Hintayin muna natin siya na mag-stable. So yun guys, makikita ninyo, after a while, biglang mamamatay yung delay. Tapos, iilaw na tong kabila. So makikita nyo naman nakalagay two twenty volts, right? Ito, two three eight. So ibig sabihin, yung kinakain ng A V R natin galing sa ating, uh, wall, ay three, two three eight volts. So hindi siya two twenty, mas mataas siya sa two twenty volts. So ang ginagawa nitong ating regulator is ginagawa niyang, um, two twenty volts stable. Yun ang trabaho niya guys. So pag nakita niyo ng green na yan, ah, namatay na yung delay, ibig sabihin yan, pwede na nating buksan yung ating system. Well, anyway, nandito siya sa ilalim. Yan. At ito yung system natin. So try natin buksan yung system natin. Medyo mahaba yung video na to guys, no? Pero sana maging informative sa inyo. Gusto ko lang din makatulong sa inyo guys. Hindi ko kayo binibentahan. Kung hindi nyo gusto yung brand na to, okay lang wag nyo bilhin. Pero gusto kong matulungan kayo na tumagal yung mga gadgets ninyo. So yun guys, kita nyo naman, ah, bumukas agad yung computer natin. Tapos etong ating A V R is yan, nag-work siya. Yan, two twenty volts. Ang kagandahan dito guys, hindi lahat ng A V R may display. Itong A V R na to, meron siyang amp meter. May display talaga siya. Nakikita mo kung ilan talaga yung actual na voltahe. Diba? Hindi ka manghuhula. So, madali siyang intindihin. So, paano naman po pagpapatayin ko na yung aking system? Anong gagawin natin? So, ang ganun lang din po gagawin natin. Bago natin patayin yung A V R, unahin muna natin i-shutdown yung P C natin. Okay, so pag naka-shutdown na siya, pag naka-total shutdown na siya, pwede nyo nang patayin itong ating A V R. So, ganun yun siya guys. Huwag nyo uunahin patayin to nang bukas pa yung inyong P C. Yung iba kasi yung nagmamadali yung iba, ginagawa niya, pinapatay niya na agad to, yung A V R na to, para lang mamatay na yung buong unit. Huwag po ganun kasi, um, sisirain nun yung A V R nyo. At the same time, pwede rin masira yung unit nyo. Diba? Iniwasan natin yung ganun. So, um, we must use every gadget properly. Kaya nga may manual po yan. So, sana makatulong sa inyo to. Ito yung inyong video manual para sa A V R na to. And kung naghahanap kayo ng A V R na murang-mura para sa mataas na rating niya guys, ito, try nyo to guys. Hindi naman kayo, kumbaga, hindi naman masamang i-try nyo to dahil napakamura naman niya. At yan, sulit na sulit talaga siya. So yun guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to, yun no. Ganda ng set natin, no. Di ba? Wala ka ng pangamba na masisira yung gadget mo. Ay, yung setup mo, yung computer mo. Dahil meron ka ng sariling A V R. Napakamura lang pero very reliable. That's it. Thanks for watching. If you want to buy that one, alam niyo na kung saan makikita yan. Diyan lang yan sa ating yellow basket.